Nais mo na bang malaman kung ano talaga ang nangyayari sa katawan mo kapag huminto ka sa paglalakad matapos ang edad na 60, 70 o kahit 80? Ang simpleng pagbitaw sa araw-araw na paglalakad ay parang hindi mahalaga nung una, pero sa totoo lang, ito'y nagsisimula ng mga pagbabagong hindi agad napapansin. Mga pagbabagong tahimik pero malalim ang epekto. Ngayong araw, pag-uusapan natin kung paano ito nakakaapekto sa iyong kalusugan, sa memorya, sa emosyonal na katatagan, at sa iyong kakayanang mamuhay ng may kalayaan. Kaya manatili ka hanggang sa huli ng video dahil may mga practical na payo akong ibibigay na pwedeng tuluyang magbago sa iyong araw-araw. Pero sandali lang, mula saang lungsod ka manonood dito sa Pilipinas? I-type mo sa comments. At habang andyan ka na rin, i-check mo kung nakasubscribe ka na sa channel. Kung hindi pa, ngayon na ang tamang oras para mag-subscribe para wala kang mamiss na ganitong klaseng content. Kapag hindi na parte ng routine mo ang paglalakad, unti-unting lumiliit ang mga kalamnan sa iyong mga binti. Hindi ito nangangailangan ng buwan. Minsan, ilang linggo lang, ramdam mo na ang panghihina. Lumalambot ang tuhod, bumabagal ang kilos, at nawawala ang balanse. Kahit ang simpleng paglakad sa loob ng bahay ay pwedeng maging parang pagsubok. Ang lakas na dati nagbibigay sa iyo ng kumpiyansa para tumayong mula sa upuan, nawawala. Diyan nagsisimula ang panganib ng mga pagkakadulas at pagbagsak. At alam nating sa edad na ito, hindi basta-basta ang epekto ng isang pagkakahulog. Hindi agad halata, pero makikita mo sa bagal ng hakbang, sa madalas na paghinto at sa biglaang pag-iwas sa paglabas ng bahay. Maraming matatanda ang biglang natatakot gumalaw kahit wala pa namang nangyayari. Pero ito ang totoo. Kailangan ng katawan mo ang kilos para manatiling malusog ang mga buto at ang iyong kakayanang kumilos ng mag-isa. Kapag nawala ang araw-araw na lakad, unti-unti ring humihina ang puso. Hindi agad mararamdaman, pero nangyayari ito. Bumabagal ang ikot ng dugo, nawawalan ng kakayanang umunat ang mga ugat, at pinipilit ng puso na magdoble ng trabaho. Wala na ang dating tulong ng ehersisyo, kaya mas mabilis ka na ring mag-ipon ng taba, lalo na sa tiyan at sa loob ng ugat. Diyan nagsisimula ang pamumuo ng bara sa daluyan ng dugo at kasabay nito, tumataas ang panganib ng stroke o heart attack. Kapag tumitigil ang lakad, nawawala rin ang natural na ehersisyo ng puso. Unti-unting tumataas ang presyon, sumasama ang kolesterol, at nahihirapang kontrolin ang asukal sa dugo, lalo na kung may history ng diabetes. Para sa maraming seniors, ang paglalakad lang ang tanging paraan para gumalaw ang dugo. Kaya kung mawala pa ito, mawawala rin ang huling tulay ng katawan sa sigla.
Ramdam ito sa bawat hakbang na hindi mo ginagawa, sa bawat hagdang mahirap akyatin, sa bawat paghinga na parang masyadong mabigat, sa bawat kirot sa dibdib sa simpleng kilos. At minsan, isang biglaang stroke ang pumipigil sa lahat ng plano, sa lahat ng sigla. Pero tandaan, hindi lang paggalaw ito ng paa. Ang paglalakad ay isang paraan ng pagbibigay ng buhay sa buong katawan. Bawat hakbang, nagpapalakas ang puso. Kapag tumigil ka, bumabaliktad ang proseso. Humihina ang katawan. Kaya kahit ilang minuto lang sa isang araw, malaking tulong na. Huwag hayaang manirahan ng katahimikan sa katawan dahil ang katahimikang ito ay may presyo. At hindi lang puso't kalamnan ang naaapektuhan. Ang utak mo. Ramdam din nga ito ng malalim. Kakaunti lang ang nakakaalam na ang paglalakad ay hindi lang ehersisyo ng katawan. Ito'y ehersisyo rin sa isip. Bawat hakbang ay nagbibigay ng tulong sa daloy ng dugo sa utak. Kasama sa dugong ito ang oxygen at nutrients na kailangan ng utak para manatiling malinaw, mabilis at matalas. Kapag nawawala ang kilos, nababawasan din ang daloy. At diyan nagsisimula ang tahimik na pagtanda ng utak.
Sa simula, halos hindi mo mapapansin. Unti-unti lang, nakakalimutan ang mga appointment, nalilito sa mga salita, nahihirapang tapusin ang mga simpleng gawain. Madaling isisi sa pagtanda, pero sa maraming pagkakataon, ang tunay na dahilan ay ang kawalan ng kilos. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang regular na paglalakad ay may malakas na epekto sa kalusugan ng utak. Binabawasan nito ang panganib ng Alzheimer, demensya at iba pang sakit na sumisira sa memorya. Bawat hakbang ay parang sindi sa mga parte ng utak na konektado sa alaala, atensyon, direksyon at emosyon. Kapag wala na ang ganitong kilos, nawawala rin ang tinatawag na plasticity ng utak, yung kakayahang matuto, mag-adjust at tumugon sa mga bagong sitwasyon. Ang isip ay bumabagal, nagiging matigas, hindi na masyadong tumatanggap ng pagbabago. At hindi lang ito pisikal, may kasama ring emosyonal na bigat. Ang kakulangan sa galaw ay nagdudulot ng pag-iisa. Kapag mas bihira kang gumalaw, mas bihira ka ring makihalubilo. Kapag mas bihira kang makihalubilo, mas mataas ang panganib ng depresyon at pagbaba ng kognitibong abilidad. Tandaan mo ito, hindi hiwalay ang katawan sa isip. Kailangan ng utak ang katawan na gumagalaw para manatiling bata. Kahit pagaano kasimple ang paglalakad, ito'y parang banayad na masahe sa loob ng utak, gumigising sa mga koneksyon, nagbabalanse ng mga hormones at nagpapalinaw ng isipan.
Kapag pinutol mo ang prosesong ito, parang pinatayan mo ng sindi ang isang ilaw. Dahan-dahan, namamatay ang sigla. Pero ang maganda, hindi pa huli ang lahat. Kahit maikling lakad, basta regular, pwede nitong ibalik ang liwanag na nawala. Ngayon, kapag ramdam na ng utak ang epekto ng kawalan ng kilos, may isa pang sistemang apektado, ang immune system. At madalas, hindi ito agad nagpaparamdam sa paraan na iniisip natin. Walang lagnat, walang ubo, walang biglaang sakit. Ang senyales, paulit-ulit na impeksyon, mabagal na paggaling ng sugat, at pagkapagod na tila hindi nawawala kahit ilang oras kang nagpapahinga. Sa bawat hakbang na ginagawa mo, ang katawan mo ay naglalabas ng mga kemikal na tumutulong sa pag-regulate ng iyong immune system. Gumaganda ang produksyon ng mga panlaban sa sakit, nababawasan ang pamamaga sa katawan. Pero kapag nawala ang kilos, dumarating ang tinatawag na chronic low-grade inflammation, isang tahimik na sunog sa loob ng katawan. Wala kang nararamdaman, pero unti-unti nitong sinisira ang mga organo. Hindi mo namamalayan pero gumugulo ito sa balanse ng katawan. At ito ang madalas pinagmumulan ng mga sakit tulad ng arthritis, diabetes, alta presyon at maging ilang uri ng kanser. Nakakatakot kasi dahan-dahan ito, hindi mo nararamdaman pero nandyan. Sa halip na nasa maayos na kondisyon ng katawan mo para harapin ang tunay na panganib tulad ng bakterya at virus, nauubos ang lakas niya sa pagtugon sa mga bagay na hindi naman dapat pinoproblema. Ang epekto, napapagod ang katawan, humihina ang tulog, nasisira ang mood. Lahat ng ito, nag-uugat sa kawalan ng kilos. Isa pang bagay na madalas hindi napapansin ay ang lymphatic system. Ang sistema sa katawan na parang basurero. Siya ang nagtatanggal ng toxins, pero kailangan nitong ng tulong para gumalaw. At ang tumutulong dyan? Ang paglalakad. Kapag huminto ka sa paglalakad, nawawala ang tulong mula sa mga muscle contractions. Tumatamlay ang pagdaloy ng lymph fluid. At dahil dyan, naiipon ang mga lason sa katawan. Mas madaling dapuan ng sakit, mas matagal ang paggaling. Kaya ang paglalakad, hindi ito tungkol sa pagiging fit. Hindi lang ito para pumayat. Ito'y kalasag, proteksyon, pang-maintain ng katawan alerto, malinis at may lakas laban sa sakit. Kapag huminto ka sa paggalaw, para mong inalis ang sandata ng katawan mo. At sa ganitong estado, mas bukas ang katawan sa mga sakit na kung tutuusin, madali sanang naiwasan. At tandaan mo ito.
Kapag humina ang katawan, bumababa ang depensa. Kasunod niyan, pati damdamin na aapektuhan. Hindi mo agad napapansin pero mas madali kang mainis. Mas madali kang malungkot. Mas hirap kang bumangon sa umaga. Sa unang tingin, ang pagtigil sa paglalakad ay parang simpleng desisyon lang. Pero sa loob ng katawan at sa loob ng isip, isang malakas na dagok ito. Ang utak, ang puso, ang emosyon, lahat sila umaasa sa kilos mo. At kapag nawala yan, para mong hinayaan na mawalay ang sarili mo sa pinaggagalingan ng sigla.
Habang naglalakad ka, may mga chemical na kusang inilalabas ng katawan. Mga chemical na parang tagapagtanggol ng iyong sigla. Ang serotonin, na tinatawag ding hormone ng kaligayahan, at ang dopamine na konektado sa motibasyon at kasiyahan ay natural na nailalabas tuwing tayo'y kumikilos. Pero kapag tumigil ang paggalaw, bumabagsak ang produksyon ng mga ito. At anong epekto? Biglang lungkot, kawalan ng gana, iritasyon kahit walang dahilan, minsan pati pag-iyak ng walang paliwanag. Kapag walang galaw, hindi lang katawan ang naaapektuhan, pati ang pagtingin sa sarili. Kapag nararamdaman mong humihina ka, nakakalimot ka, at may kirot sa katawan araw-araw, unti-unti mong kinukwestiyon ang sarili mong kakayahan. Unti-unti mo na ring iniiwasan ng lumabas, makisalamuha o makipagkwentuhan sa pamilya at kaibigan. At sa paglayo mo sa mundo, mas lalo mong nararamdaman ang lungkot. Isang lungkot na lumalalim habang ikaw ay tahimik na nag-isa. Karaniwan, ang ganitong kalungkutan ay tinatawag lang na gawa ng katandaan. Pero ang totoo, hindi ito natural. Ang pagtanda ay hindi dapat katumbas ng paghihirap sa damdamin. Minsan, isang simpleng bagay lang ang kulang, tulad ng paglalakad, para muling mapagana ang katawan na maglabas ng hormones na nagbibigay ng sigla at balanse sa emosyon. Ang paglalakad ay hindi gamot sa kalungkutan, pero isa ito sa mga pinakamakapangyarihang paraan para pigilan itong lumalim. Ang simpleng paglabas ng bahay, ang paghinga ng sariwang hangin, ang paggalaw ng katawan, ang pagtingin sa paligid, lahat yan nagpapadala ng mensahe sa utak, buhay pa ako. May galaw pa, may saysay pa. At kahit ilang minuto lang bawat araw, malaki ang naitutulong. Dahil kapag may galaw, may buhay. At kung may buhay, may pag-asa.
Pero kapag halos hindi ka na gumagalaw, magsisimula ng magreklamo ang katawan at kadalasan, ang kasukasuan ng unang nagpaparamdam. Yung tuhod na dati matibay, ngayon masakit kapag bumangon. Yung balakang na dati mabilis sa bawat hakbang, ngayon tila may kalansing, masikip, mabigat. Ang buong katawan ay parang hinihigpit, na para bang unti-unting sumusuko sa sarili. Bakit ito nangyayari? Dahil natural sa katawan ang gumalaw. Kailangan ng mga kasukasuan ng tuloy-tuloy na galaw para manatiling maayos ang lubrikasyon nito. Kapag kulang ang kilos, bumababa ang produksyon ng synovial fluid, yung likidong pumipigil sa pagkatama ng mga buto. Kapag kaunti ito, ang mga kasukasuan ay nababanat ng walang proteksyon. Ang resulta? Paninikip, kirot, at pagkapagod kahit sa simpleng gawain. Oo, normal na sa edad na lumabas ang mga kondisyon tulad ng arthritis, pananakit ng likod o tendinitis. Pero ang hindi alam ng karamihan, ang kawalan ng lakad ay nagpapabilis sa paglala ng mga ito. Kapag walang galaw, humihina ang mga kalamnan na dapat sana ay nagsisilbing proteksyon ng ating joints. At dahil dito, napipilitan ang katawan na mag-adjust sa maling paraan. Gumagamit ito ng mga bahagi na hindi dapat kaya't nagkakaroon ng tensyon at sakit. Minsan mula paa hanggang batok. Isa pa sa karaniwang reklamo ng mga tumitigil sa paglalakad ay ang tinatawag na morning stiffness. Yung paggising sa umaga na parang ayaw gumalaw ang katawan. May ilang matatanda na nagsasabing kailangan muna nila ng ilang minuto, minsan higit pa, para lang muling makagalaw ng normal pagkagising. Hindi lang ito hadlang sa araw-araw, kundi malaking hadlang sa kalidad ng buhay. At hindi dyan nagtatapos. Kapag palaging may kirot sa katawan, lumalabas ang takot. Takot na masakit. Takot na matumba. Takot na lumabas ng bahay. At kapag pinupunuan ka ng takot, hindi mo na pinipiling kumilos. Pero tandaan mo ito, mas kaunti ang kilos, mas malaki ang kirot. At kapag mas masakit, mas kaunti ang kilos. Isang paulit-ulit na siklo. At kung gusto mong makatakas sa siklong yan, kailangan ng lakas ng loob at kaalaman.
Ang unang hakbang, alamin na ang katawan mo ay nangangailangan ng kilos. Kahit dahan-dahan, kahit may tungkod. Ang paglalakad ay hindi lamang ehersisyo. Ito'y gamot. Laban sa paninigas, laban sa sakit, at higit sa lahat, laban sa pakiramdam na ang sigla mo ay naiiwan na sa nakaraan. Kapag pinagsama mo ang panghihina ng kalamnan, panganib sa puso, pagbagal ng isipan, pagbaba ng resistensya, pagbabago sa emosyon, at kirot sa katawan, ang hindi maiiwasang resulta ay ang pagkawala ng kalayaan. At para sa karamihan sa mga nakatatanda, ang mawala ng sariling kakayahang kumilos ay isa sa mga pinakamasakit na bahagi ng pagtanda. Ang pagtigil sa paglalakad ay hindi lang nakakaapekto sa katawan. Nakakaapekto ito sa mismong kakayahan mong mabuhay ng malaya. Yung simpleng pagpunta sa tindahan, paggawa ng kape, o pagligo ng mag-isa, bigla na lang nangangailangan ng tulong. At kahit puno ng pagmamahal ang pagbibigay alaga, may bigat itong hatid sa parehong inaalagaan at nag-aalaga. Ang pagkawala ng kakayahang gumalaw ay hindi nangyayari biglaan. Unti-unti itong dumarating. Sa simula, ayaw mo nang lumabas-labas. Sunod, iniiwasan mo ang hagdan. Hanggang sa pati ang pagbangon mula sa kama ay nagiging mahirap. At sa huli, hindi ka na makagalaw sa bahay kung walang tungkod, walker o kasama. Kapag napagtanto mo na, nakadepende ka na, at kasabay nito ang damdaming wala ka ng kontrol sa sarili mong buhay. Iba't ibang emosyon ang pwedeng maramdaman. Kalungkutan, pagkayamot, minsan pati hiya. At lahat ng ito, sa maraming kaso, maiiwasan sana kung hindi tumigil ang katawan sa paggalaw. Oo, ang pagtanda ay may mga limitasyon, pero magkaibang-iba ang pagtanda na may kalayaan sa pagtanda na parang nakakulong sa sariling katawan. At ang pagkakaibang iyon ay nabubuo habang may panahon pa. Ang paglalakad araw-araw ay hindi lang pisikal na ehersisyo. Ito'y isang uri ng paglaban, isang pagpili, isang desisyon na alagaan ang pinakamahalagang bagay na meron tayo: ang kalayaang mabuhay ng hindi umaasa sa iba. At kung sakaling nawala na ang kalayaang yon, tandaan, mahirap itong bawiin, pero hindi imposible. Mas madali itong iwasan kaysa sa ibalik. At ang simula nito? Isang simpleng hakbang, isang tahimik na desisyon na gumalaw muli. Hakbang na gumigising sa katawan, nagpapalakas sa puso, nagpapalinaw sa isip, at nagbabalik ng dignidad sa araw-araw.
Sa lahat ng napag-usapan natin, malinaw ang isang bagay. Ang pagtigil sa paglalakad ay hindi lang pagtigil ng katawan. Ito parang senyales sa katawan na unti-unti nang patayin ang mga mahahalagang sistema nito: kalusugan, isipan, at kalayaan. At madalas, ginagawa ito hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa nakasanayan, sa pagod, o sa takot. At ang kapalit ay dahan-dahang pagkawala ng sigla. Pero kung nandito ka pa rin ngayon, ibig sabihin, pinahahalagahan mo ang sarili mong kalusugan. At yan pa lang, malaking hakbang na. Ang susunod na hakbang? Gawing aksyon ang pag-aalalang yan. Hindi mo kailangan tumakbo. Hindi mo kailangan pumasok sa gym. Kailangan mo lang maglakad. Isang ugali na kasing luma ng sangkatauhan, pero hanggang ngayon, isa sa mga pinaka-epektibong paraan para manatiling malusog. Simulan mo ng dahan-dahan. Kung matagal ka nang hindi gumagalaw, maglakad ka muna sa loob ng bahay. Punta sa salas, balik sa kwarto. Pag nasanay ka, lumabas ka na sa bakuran, sa hallway ng building o sa kalye sa labas. Kung kaya, isama mo yung mahal sa buhay, kapamilya, kapitbahay, kahit aso. Mas masaya kapag may kasama. Pero kung mag-isa ka man, tuloy pa rin. Maglagay ng musikang gusto mo. O tahimik lang habang nag-iisip. Ang mahalaga, gumalaw ka. Kapag umuulan, sa loob ng bahay ka maglakad. Kapag mainit, piliin mo ang maagang umaga o huling hapon. Kung masakit, lakad ka pa rin, kahit konti. Dahil bawat hakbang ay may epekto, bawat kilos ay mensahe sa utak, buhay pa tayo, gumagalaw tayo, lumalaban tayo. At kung wala ka pang iniindang sakit, mas lalo kang swerte. Panatilihin mo yan. Huwag nang hintayin pang dumating ang mga sintomas bago ka kumilos. Ang araw-araw na paglalakad ay isa sa pinakamura, pinakanatural at pinakamakapangyarihang investment para sa kalusugan mo. Ang balik, mas sigla, mas malinaw na isip, mas kontrol sa sarili, at higit sa lahat, mas mahabang buhay na may kalidad. Kaya ngayong matapos na ang video na to, tumayo ka. Tingnan mo ang mga paa mo. Yan ang mga kasangkapan mo sa kalayaan. Maglakad, kahit ilang minuto lang. Dahil bawat hakbang ay isang tahimik pero makapangyarihang hindi sa katamaran at sakit. Isang kilos ng tapang, at higit sa lahat, isang pagpili para mabuhay. Kung sa tingin mo may kilala kang kailangang makarinig ng mensaheng ito, pakishare ang video na to. At kung hindi ka pa nakasubscribe, i-check mo ngayon. Ang suporta mo ang nagbibigay lakas sa amin para magpatuloy sa paggawa ng mga content na nagbibigay kaalaman, inspirasyon, at pagbabago.
Comment mo rin sa baba. Ikaw ba? Naglalakad pa sa araw-araw? Gaano katagal? Gusto naming malaman kung paano mo inaalagaan ang iyong kalusugan. Hanggang sa susunod na video. Ingat ka palagi.